Isang mangangalakal nga ang lumapit sa atin mga kabubog, ano, at tulungan ko raw siya, ano, mangiyak-ngiyak nga siya at nakuha daw ng kwan ng pulis ang kanyang motor. Ipinapahakot niya ang kanyang kalakal at wala siyang pandeliver dahil inimpound nga ang motor niya at tinikitan siya, ano, at magkaangkas kasi sila ng anak niya ay walang helmet, ano, at wala siyang maipakitang papel ng motor. Wala naman siyang lisensya. Ito kasi mga kabubog ay nangangalakal lang, ano, namumulot lang. Hindi siya namimili, namumulot lang tapos ibinibenta sa mga junkshop. Yan nga yung kanyang kwan, resibo mga kabubog, for violation, ano. Walang susi, walang helmet, lahat wala. 'Di ba? Angkas niya yung anak niya at nahuli sila, ano. So pinuntahan natin, ano. Pupunta sana ako sa ospital dahil yung misis ko ay ipapacheck up ko at ilang araw ng masamang pakiramdam. So ito palang nangyari mga kabubog, ano. Nabangga pala yung kanyang motor talaga. Yung motor na kinuha ay bagong bili niya yon at pinagswap-swap niya nga ang kwan, mga makina, mga pyesa, ano. Kaso pagka kwan, ikakabit na sana niya sa sidecar ay bigla naman silang nahuli. So kamalas mga kabubog, ano. Nabangga na nga siya. Nung naayos niya ay inimpound naman ng pulis. Yung motor na nabanggang yon mga kabubog, hulugan pa sa kwan, sa marketing. Ano, hindi natin masisi yung mga pulis kasi tumutupad lang naman sila ng trabaho eh. Ano, kaya lang ang nangyari ay ibinebenta sa atin ng kalakal at bibili daw uli ng motor at ikakabit dyan sa sidecar na yan na nasa labas, ano. So kahit paulit-ulit na kunin ng kwan, ng pulis ang motor nitong mamang ito ay talagang bibilit-bibili uli siya dahil yun ang alam niyang hanap buhay eh. Ito mga kabubog, medyo mahina ang pakiramdam, ano, nagsisigawan kami dyan at halos hirap din magbasa yan, ano, kaya hindi makakuha ng lisensya. Medyo may hika pa, hinahapo, ano, at ayan oh, yan yung kwan, yung isang sidecar na kakabitan niya, ano, binibili niya yung motor ng kapitbahay dyan, ano. Yan, alin man dyan sa dalawang yan, no? Kaya ibinibenta niya yung kalakal. Hindi namimili yan mga kabubog, ano. Namumulot lang, ano. Pero nabubuhay niya yung kanyang kwan, pamilya. Ayan, simpleng bahay lang sila, simpleng buhay lang sila, ano. Binisita ko yung bahay nila, 1,000 ang upa nila dyan, ano. Yung misis niya nangangatulong, ano. Tatlong anak nila. At yan nga, simpleng-simple lang ang buhay dyan, nagluluto sa loob. Yan, ang gamit nila, ano. Isang Durabox lang, no. Tapos, yan, kung anik-anik na yan, nasa labas, ano, mga halu-halong kalakal, ano. So, kinausap natin yung anak niya ay, yung mga bata ay kagabi pa raw hindi nakain, ano, kagabi, kaninang umaga, kaya tanghali, ano. So, Gutom na gutom na yung mga bata, ano. Kaya ang ginawa ko dyan mga kabubog ay kwan, isinama ko muna yung kwan. Ayan o, dyan sila nagluluto. Ayan, yun lang ang gamit nila. Ganun lang kasimple mga kabubog. Ano. Sinama ko nga muna yung kwan, yung anak niya dyan at binigyan ko muna ng pambili ng pagkain, ano. Sabi ko, bumili muna kayo ng pagkain at pagkabalik ko galing sa clinic ay babalikan ko kayo, ano. Hahakutin ko yung kalakal ng tatay niyo. Ayan, sinama ko yung kwan, yung isang anak niyang babae dyan, yan.
Okay na. Sige, tara.
Sinama ko yan. At pinabili ko ng pagkain doon sa kanto. Ano. So, pina-check up ko muna ang misis ko, ano. Pagkatapos nga namin magpa-check up ay yan, bumalik na uli kami, ano, at may kasama akong dalawa. At kuan, ano, kinarga na nga namin ang ikinarga yung kuan, yung mga kalakal nila. Ano mga kabubog, kung may tutulong tayo, pakishare ang video ito, ano, para makarating sa kinaukulan, ano. Kasi hindi tayo charity vlogger eh. May mga charity vlogger, malay mo, matulungan sila, ano. Di nakatulong din tayo, ano. Paki-share na lang kung gusto nating makatulong, ano. So tumulong na rin ako sa kanila, ano. So walang panghanap buhay yung tatay, ano. At yung mga anak niyang yan, nag-aaral yung dalawa diyan, ano. At nai-vlog na rin na natin to dati, ano, sa Kabubog Vlog sa YouTube, ano. Talagang pamumulot lang ang kanyang kwan, kanyang hanap buhay, ano. Hindi siya marunong mamili, ano. Hirap siya magbasa, hirap siya magsulat. Walang lisensya, wala. Pamumulot lang talaga ang kwan, kinabubuhay niya, ano. Medyo may hika pa nga, ano, kaunting kwan lang hinihingal yan, ano. So nabangga pala yung kanyang sidecar. So yan nga, nadala na. At malaki ang kwan, pasasalamat sa atin yung kwan, mag-aamang yan, ano. Dahil may pambili na sila ng bigas.